Guys, ito pa yung ating isang menu. Hindi ko na pinakita sa inyo. Sibuyas siyang madami. Ito yung ating karne. Tatatlo yung piraso. Binabad ko lang siya sa olive oil at rosemary. Yan. Tapos, may bawang ako. Naglagay ako ng kaunting toyo diyan at kaunting tubig. Kaunti lang toyo. At ang ginamit ko dito ay aceto balsamico. Yan. Napakasarap po na rin. Hindi ko na pinakita sa inyo para po rin ano, yung nagbibistake tayo. Kaya lang ang kaibahan, gumamit ng aceto balsamico at saka itong rosemary at olive oil. I-marinate ko siya. Pwede rin po ang magdamag. Kasi kaya naman po iminamarinate ko siya sa olive oil kasi ito yung ating karne. Karneng puti po ito. Ay pag ito po ay naluto, ay natigas po. Ay pag iminamarinate ko siya sa olive oil, ano siya, malambot pa rin siya. Ma ang karne niya, masarap. Kaya yan, gayan po yung gawin. Ito po yung karneng tinatawag din sa, ano, sa Italia na lonsa. Eh, pag naluto po, eh, matigas ang pagkakarne niya. Kaya yan, ang ginagawa ko, inam, minamarinate ko. Ayan, at malambot pa rin siya. Ayan, salamat sa inyong panonood. God bless. Napakasarap po na rin. I-try po ninyo. Aceto balsamico po ang ginamit ko. God bless. Bye-bye.